Hinihingal na ako guys. <laughs> Yan. Ang ganda talaga dito guys. Mamangha kayo talaga sa, sa kagandahan dito guys. Yung mga halaman dito guys, yung mga kahoy guys. Oh. Ang ganda, ang gandang tingnan. Ari pagi. Ari pagi. Oof. Ah. <laughs> Mabuti pa si Mama Nis, hindi hinihingal. <laughs> Hinihingal na talaga ako guys. <laughs> Uh. Yan. May mga bulaklak dito guys. May, may nagkakamping dito guys. Yan yung ilang tent. Yan. Akyat tayo guys.
Paakyat na tayo guys. Yan. Tanawan natin guys ang kabundukan dito guys. Si Mama Nits. Yan. Grabe, ganda. <laughs> Tingnan mo.
Mo na to giagian?
Oh, tingnan mo si Mama Nits guys, dalawang cellphone ginagamit niya.
Wala bro.
<laughs> Excuse me.
Pang Y T to.
<laughs>
Pamugas to. <laughs>
Nako. <laughs> Ayan. Tingnan niyo guys. Ayan. Yan ang aming tinanggan na ginagyan mo ganiha guys. So, makikita mo yung kalsada. Ang tao para na lang gistabos. <laughs> At tingnan mo ang langit guys. Ah, nako. Gistabos na lang pliti. <laughs> Abot ka sa langit. Oh.
Uy, may bantay pala dito.
Hmm. Tingnan niyo guys. Ang dinadaanan namin kanina papunta dito.
Padaan po.
Uh, napakalalim talaga. Dito sa viewing deck guys. Talagang ang taas. At ang kita mo guys. Ang buong Cebu guys.
Kaya sa hindi pa nakapunta dito, punta kayo. Napakaganda talaga dito guys. Makapunta kayo. Pero sobrang layo talaga. Ayan. Ito ang pangalawang palapag guys. Dito muna tayo. Ayan. Maraming tao dito ngayon guys, nagkakamping. Ayan. Doon sa baba. Oh, ang lalim talaga. Ayan. Dito tayo sa pangalawang palapag. Dito. Tanaw na natin guys ang kabundukan. Alright. Ayan. Dito tayo sa pangalawang palapag guys. Punta tayo sa pangatlong palapag. Doon sa pinaka-top sa viewing deck. Naku. Yung mga taong takot sa height, talagang matatakot kayo dito. <laughs> Ako po talaga ay <laughs>
Sa Team Air, takot ka pala sa height, Team Air.
takot na takot ako sa height guys. <laughs> Yan. Ah. Ayan. Grabe ang ganda guys. Ganda talaga guys. Guys. Sa ito sa pinakamataas na palapag. Tanaw mo talaga ang lahat. Ayan. Sa banda doon guys. Ayan. Natin. Pasok natin dito. Sa banda doon. Ayan. Diyan na Negros. Ayan, Negros. <laughs> Napakalakas ng hangin dito guys.
Talagang natatakot ako guys. Pero pinigilan ko upang maka, ano, makapagbigay ako ng magandang, uh, sana ma-enjoy nyo ang uh, video na ito. Enjoy lang kayo sa panonood guys. Dito po sa TeamAirtv. At sana po huwag niyong kakalimutan na suportahan din si Mama Nits. Mama Nits T V. Yan, Mama Nits T V. Tingnan niyo. Yan, oh, talaga. Yan. Promote mo naman ang channel.
Tayo, please.
<laughs> Ah, napakalakas ng hangin guys. Oh my God. Grabe. Para tayong sumasakay na ano, tayo ay sumasakay tayo sa helicopter kasi ang taas talaga. Yan. So dito na lang tayo guys. Maraming salamat sa panonood nyo. Maraming salamat. So, bye bye.